Kamusta 30s? Bago natin umpisahan yung ating madugong kwento ngayong gabi, gusto ko lang sana magbigay ng kaunting update tungkol sa akin. Matagal ko na pong pangarap na libutin ang mundo at mag-umpisa ng travel content. Pero dahil marami sa inyo nakakaalam na malala ang aking social anxiety, ay natatakot po ako. Recently, naisip ko na labanan na to eh. Kung saan nasabi ko po sa aking sarili na kung hindi ko to ngayon gagawin, kailan ko siya gagawin? Kaya kinuha ko po yung aking lumang second channel at binihisan ng panibago. This time, tuloy-tuloy ko na pong ipaglalaban itong content na ito. At para sa unang series na ginawa ko, ipapakita ko ang lahat ng nangyari sa amin doon sa bansang Taiwan. Spoiler alert lang po, na unang travel pa lang namin, offload agad. Diyos ko, kung curious po kayo kung ano nangyari, bisita na kayo sa Claro Saplala Channel at mag-like, subscribe, at notification bell. Binubuhos ko po ang aking puso dito sa aking pangalawang channel. Panibagong, panibagong chapter na ng buhay ko to. At sana, bilang 30s, suportahan ninyo ako kasi ipapakita ko po yung bagong side ko dito. Ngayon lang ako mag-share ng mga personal stories tungkol sa akin. So, malayo po ito dito sa madilim at madugong main channel natin. Pero tuloy-tuloy pa rin po to ha. Wala pong mababago sa ating uploads. Kita-kits tayo doon, 30s. Samahan ninyo akong libutin ang ganda ng mundo.
4:10.
Kumakain na kami ngayon. Ay, parang masarap. Dito muna kami sa loob kasi ayaw mainitan na naka-long sleeves. Lalabas na kami. Itadakimasu. Sarap.
Balik tayo sa mga patayan. Pasintabi po sa ating mga manunood ngayong gabi. Baka kasi kumakain po kayo at ma-imagine ninyo yung mga babanggitin ko. Isipin ninyo, ano kaya yung pakiramdam na mapakuluan ka ng buhay? Ang hapdi siguro nun sa balat, no? Meron kasing isang couple, partner sila, ang sinasabing naluto ng buhay sa isang bathtub. Para bang, without being disrespectful, parang bulalo. Diyan na rin po sila mismo namatay. At ang unang naisip ko talaga ay, gaano siya kasakit? Diba? Ang hapdi po talaga niyan. Napapatanong din ako, paano? Kasi di pa masasaktan ka dyan syempre kung nararamdaman mo mainit. Tapos bathtub lang naman yun. Maliit yun. Sure na sure, magigising yung diwa mo. Pero sabi ko, nako, baka may mga series of events dito na naganap bago pumunta doon sa bathtub na parang final destination ang atake. Nako, thirdies ha, sana ay maging leksyon po ang ating kwento ngayong gabi dahil marami itong mga layers na iisa-isahin nating tanggalin. Ang pag-uusapan natin ay pinakuluan ng buhay! The Ana Silva and Jefferson Sagazzi case. Umpisahan natin ang kwento sa pagkilala kung sino ba sila, itong mga namatay sa insidente. Tignan natin yung mga larawan nila. At kung makikita nyo, eh para silang isang sikat na Instagram couple. Gwapo po yung lalaki, ang ganda ng pangangatawan, may abs, ganun din yung babae, ang ganda niya, blonde, sexy. Sila ay mula daw sa Sao Jose, Brazil. Sinasabi na ang lalaki ay may pangalang si Jefferson Luis Sagas na isang military police officer. At ang kanyang partner naman ay si Ana Carolina Silva na isang salon owner. So maganda yung mga trabaho nila, may business sila. Isang importanteng detalye po tungkol sa magpartner na ito ay meron po silang anak. Isang 4 na taong gulang na babae. Kung bakit ko po binanggit yan at kung bakit importante yan, abangan nyo po sa kwento mamaya. Pero for now, mentally, save muna natin yung bata. The tragedy. August 11, 2025, hindi pa po malayo ang pangyayaring ito. Nagimbal ang Brazil sa pagputok ng balitang meron daw na magpartner. Natagpuan daw patay sa isang motel room bathtub. Dito ngayon ito mangyayari sa Dallas Motel. Eh, may mga larawan yan dyan sa Sao Jose. Alam nyo, nakita nila na lutong-luto daw itong magpartner. Wala akong maisip na ibang salita eh. Pero yun kasi talaga, naluto po kasi talaga. Ang iniisip ko dito, without trying to sound disrespectful po ha, is ano kaya yung amoy?
Kasi definitely, karne po ng tao yan at naluluto ito. Ano kaya yung itsura nung balat nila? Crispy ba? Yung mata nila, ano nangyari? Siguro tumutuklap na rin yung mga balat nila, hindi na pumapantay doon sa mga parts na hindi nakalubog sa tubig. I could only imagine, natusta ba sila? Ano kaya yung mga inabutan ng pulis doon? Hindi ito malinaw po, no, yung description kung ano yung nakita nila dyan sa mga reports na nababasa at ni-research ko po, no. Pero sure ako na kung ano man yung tumambad sa mata ng mga kapulisan, eh isa itong bangungot. Ito ulit yung katanungan. Paano nila nalaman na nandun itong couple na ito? For this, kailangan nating balikan yung bata na binanggit ko sa inyo kanina. Di ba may anak sila? Ito yung buong pangyayari. So itong couple na ito pala, eh parang nag-e-enjoy, parang night out, ganon. Dahil sineselebrate nila yung birthday ng kanilang anak, which is 3 years old bago. Pero nung birthday na yon, 4 years old na siya. Napakabata po, di ba? And honestly, siya yung concern ko talaga sa kwentong ito. Habang nangyayari yung pagkamatay ng mga magulang, isa talaga sa mga iniisip ko, asan yung bata? Anong nangyayari sa bata? May nag-aalaga ba sa bata? May inis po talaga ako, especially after the facts na nalaman ko sa kwentong ito. Mga kasagutan na ibibigay ko sa inyo mamaya. So matapos raw i-celebrate yung birthday, okay, natapos yung birthday po ng kanilang anak, nandun daw sila sa isang food park, kumain sila. After daw nitong celebration na to, iniwan na nila yung kanilang anak doon sa kapatid na babae ni Jefferson. O, pakibantayan muna tong anak ko ha, mag-e-enjoy lang kami mag-asawa. Saan sila nag-enjoy? Malaki yung papel nito sa kung ano yung mangyayari sa kanila. Kasi dumiretso raw itong couple sa isang nightclub. At doon, syempre kung nightclub, nagparty-party na po sila doon. Alam nyo na kung ano yung nangyayari sa isang party-party, di ba? Syempre, natural, malalasing po talaga sila. Sabi sa mga reports, huli daw silang namataan 11:30, bandang ganyan na, so gabing-gabi na, saka sila nag-check-in doon sa kanilang accommodation sa Dallas Motel, kung saan matatagpuan silang patay at luto. Ngayon, kinabukasan, may mga family members po sila nag-umpisa mag-alala. Hala, ano ba yan? Ba't hindi sila nagre-reply? Ano na nangyari dito? Yung anak nila naiwan dito. Nag-aalala na kami. Hindi sumasagot sa mga tawag dahil medyo natatakot na sila. Siyempre, tumawag na po sila ng kapulisan. Hello sir, yung kapatid ko po, hindi ko makontak. Hanggang sa nag-backtrack po sila, ay dito pala nagpunta. So pinuntahan na nila itong hotel. Ngayon ha, sabi ko sa inyo, marami tayong mga detalyeng maa-uncover na medyo hindi okay para sa lahat. No? May mga topics po. Trigger warning, sa totoo lang, para sa ilang mga manonood natin. Yung isang kwento na iniisip nating aksidente lamang, mapapatanong ngayon tayo, aksidente nga lang ba talaga ang investigasyon?
Ito po yung mga detalye na ibinigay ng kapulisan upon discovering the bodies of the couple. Una, wala naman daw silang nakitang ibang injuries kumpara dun sa pagkakababad doon sa tubig. Bukod sa naluto sila, syempre. Pero napansin nga nila, ang taas daw ng temperatura ng tubig. Nakaset daw sa high. Electric siya. Of course, kapag may mga namamatay po, by default, meron talaga nangyayaring investigasyon. At dahil dyan, nagkaroon sila ng toxicology report. Sinuri yung katawan nila. Nalaman po ng mga pulis na bukod sa punong-puno po ng alcohol yung kanilang katawan, eh may mga traces din ng, hindi ko na babanggitin dahil bawal po. With this, yung tanong mostly, nag-OD ba sila? So ang dami pong ebidensya na nakuha tungkol sa pagkamatay nila. Pero hindi pa rin natin madedetermine dito ha, dun sa unang kita pa lang kung ano yung isang importanteng bagay. At yan ay kung ano yung naging cause of death. Mismong mga kapulisan po, syempre marami silang hinala, 'di ba? Andyan yung electric shock, electric yung ano, bathtub eh. Maraming ganun sa TV, 'di ba? Yung pag napapanood po natin yung mga teleserye or mga movie sa ibang bansa, yung may mga gadgets or mga appliances na napapasok doon sa bathtub, tapos nakukuryente sila. Syempre kung may kuryente, maluluto po talaga yon. Pwede ring pagkakalunod, 'di ba? Ang kinamatay nila. May mga hinala rin daw na carbon monoxide poisoning. Of course, hindi rin mawawala, especially sa mga true crime channels na katulad ng sa atin, yung foul play. Natanggal naman po ang lahat ng yan. Hindi sila yung official na cause of death. So ano talaga yung kinamatay nila? Sinilip po ng mga kapulisan yung mga CCTV footage. Review nila lahat yan. Mula doon sa mga sinakyan nila, hanggang sa papunta ng hotel, pagpasok, yung mga CCTV doon sa hallways, hanggang sa sabi nila, nag-pass out itong couple doon sa napakainit o scalding. Yun yung term nila na tubig. Pakainit talaga. The cause of both deaths was the same. Yun yung sabi ni Andresa Bauer Franza, na chief expert of the scientific police. Iisa ang ikinamatay nitong dalawang ito. Maaari po nag-pass out sila sa sobrang pagod or sa sobrang kalasingan o sa sobrang, yun na yun, naghalo-halo na. Alam naman po natin na kapag sobrang intoxicated po ang isang tao, nagpa-pass out na. Baka sobrang daming nainom. At yun yung nangyari nga sa kanila. Officially ha, eto na. Yung cause of death daw ay exogenous poisoning. Ayun. Basically, ito po ay pag ang isang tao comes in contact with substances. In this case, alam nyo na. Ngayon, hindi ito nagtatapos kasi itong exogenous poisoning na ito, nag-favor daw or nakaragdag sa proseso ng heat stroke. Dahil mainit yung bathtub, di ba? Kung saan nagkaroon sila ng intense dehydration, dehydrate na, thermal collapse, nag-init sila, na naging dahilan ng culmination of organ failure and death. Hindi ko na po alam yung culmination of organ failure kung paano siya nangyari. Pero yun yung naging dahilan dahil sa sobrang init, sobrang dami nakalagay sa katawan nila. In a way, Talagang naluto po sila. Yun talaga yung kinamatay nila. Ang bright side lang siguro, if there's any ha, siguro is hindi na nila naramdaman yung nangyari. Kung meron mang bright side, if bright side man yun. Alam nyo, sa sobrang komplikado po, nagkaroon ng 16 forensic tests sa kanila. Halo-halo na kasi, di ba? Ngayon, ang iisipin natin, oh, case closed na. Totoo naman, di ba? Na-determine na yung pagkamatay, pero magkakaroon pa pala ng conflict itong kwento. Mostly, yung conflict, I think, for me ha, yun doon sa bata. Naiwan ng kanyang mga magulang, di ba? Pero may mga sasabihin din ang kani-kanilang pamilya sa pagkamatay. The conflict. Alam niyo, parang hindi po pumapayag itong ina ni Ana Silva na gumagamit ng substance ang kanyang anak. Dahil kiniklaim nito na si Ana ay pinilit lamang daw, puwersa na kumonsumo ng ipinagbabawal na gamot. Sabi nila, hindi kami naniniwala no, na habitual user itong si Ana. Napakabait na bata niyan. Habitual yung nakikita ko pong term doon sa mga articles. Yun yung ginagamit nila. Ang pagkakaalam nitong pamilya po, no, na sa 2 dekada na magkasama itong couple, eh, friendly sila, sociable, pero hindi sila gagamit. Mali daw ito. Sabi ng pamilya, it is with deep indignation that we, the family of Ana Carolina de Silva, repudiate the fake news that has been spread. Statement ng pamilya na, sabi nila fake news daw ito. Kahit daw sabi ng mga reports na merong substance sa kanyang dugo, kinukumpirma daw nila na hindi kahit kailan gagamit si Ana Silva. At dahil dito, nagde-demand sila na dapat daw may rigorous at transparent na investigasyon. Ang tanging nais lang daw ng pamilya ay ma-preserve yung memory at yung dignidad nito. Siyempre malalaman mong ganun, di ba? Meron talagang judgment. Naniniwala raw sila na mananaig ang katotohanan kaysa sa mga kung ano-ano pang mga espekulasyon. Hindi daw sila papayag na madungisan ang pangalan ng kanilang anak at manaig raw dapat ang hustisya. Sabi ng mga kapulisan po, wala raw kahit anong bahid ng karahasan sa couple na ito. Hindi sila nagbubugbugan, wala silang issue, hindi sila nag-aaway. Given na 20 years sila magkasama, eh mukhang maayos naman po kasi talaga ang kanilang relasyon. Hindi naman sila tatagal ng ganun, di ba, kung hindi sila okay. Kaya para dito sa next part, magtiteorya po ako. Theory. Ito ay personal ko lang na espekulasyon kung saan panghahawakan natin yung mga facts na ibinibigay ng kapulisan. Ang hula ko po ay siguro hindi tanggap ng pamilya ng gumagamit ng pinagbabawal itong si Ana. Ikaw ba naman kasi makatanggap ng ganong balita, medyo ma-hurt ka. Maja-judge yung anak mo, maja-judge din yung pamilya mo. May mga ganun po talaga. May judgment talaga sa tao. So baka in denial pa sila sa nangyayari. But the fact is, meron at meron po talaga sa dugo ni Ana. 100% yun. Hindi yun teorya at hindi yun speculation. Pangalawa, kung hindi talaga sila nagamit po at sinearch ko rin po, walang kahit sinong nakakapagpatunay na may history nga po kasi sila ng paggamit. Baka rin kasi, baka ha, first time nila tong ginawa, nag-experiment sila, nag-try sila, at parang hindi nila alam yung i-expect nila, no, nag-enjoy sila masyado, hindi nila na-handle yung sarili nila ng maayos. I think it makes sense. Kung ako ang tatanungin ha, of course, hindi po ako gumagamit at hindi ko po ito pinopromote, pero common sense tells me na yung taong nagawa na to, no, kung na-handle mo na yung sarili mo before, alam mo na i-expect the next time. So baka ganun yung nangyari. Baka lang ha, baka lang po ito. And given rin kasi na wala silang history ng kahit ano, ay hindi sila nagbubugbugan, wala silang issue sa mga kapulisan, ito talaga yung teorya ko. I might be proven wrong. Of course, hindi na natin malalaman kung ano talaga, di ba? So, hintayin na lang natin sa mga susunod siguro. Ngayon, meron pa tayong isang katanungan na sasagutin dito. Ang aking main concern, ano ang nangyari sa anak? Birthday niya yun eh. Tapos ganun yung nangyari. Dadalhin niya po yan hanggang sa pagtanda niya. Meron nga ako mga nakikitang comment. Papakita ko lang sa inyo. Ha. Sabi, I feel so bad for this orphaned little girl. Yung birthday niya raw, habang buhay ng magiging malungkot na reminder ng pagkamatay ng kanyang mga magulang, no? Na inisip nilang ng araw na yun na gawin tong bagay na to imbis na i-celebrate siya. Yun po, pasensya na po yun talaga yung pumapasok din sa isip ko. Sana raw palakihin ng isang mabait, mapagmahal at maarugang family member na siya yung uunahin. Of course, may mga comments po talaga na nagagalit dun sa mga magulang. And then there are those defending them, no? As for me, isang 100% po no talaga sa akin ang paggamit po. Nakita ko na po kasi yan personally kung paano siya kumitil ng buhay, kung paano siya sumira ng mga pamilya. X po talaga siya. Sa ibang bansa, medyo iba po yung opinion nila dito, no, kumpara sa atin. Pero sa akin, it's a 100% no. Kinokondemn na ko siya. Kahit try lang, di ba? Huwag na kayong mag-try kasi huwag nyo nang pasukin yung isang bagay na baka ikaadikan nyo lang, ikabagsak ng buhay nyo. Of course, maaaring napakadali lang din pong sabihin sa akin kasi wala po kasi talaga akong bisyo, no? Hindi ako nainom, hindi ako nayosi, o kung ano. Pero sure ako na kung meron man po talagang addicted, mahirap po talaga siyang takasan. Kaya ang pinakamagandang payo ko, uulitin ko lang yung sinabi ko kanina, huwag nyo na lang itry. Huwag nyo na lang pasukin yung mundong yun. Focus na lang kayo sa pagpapayaman. As for the family, assuming ha na in denial po sila, I think it is also important na I-accept po yung katotohanan because healing starts from acknowledgement. Medyo malalim, but it's also very simple. Nawala na po tayo doon sa bata, pasensya na. So naghahanap po ako at ang tanging detalye yung nakita ko lang eh siya ay nasa kustodya ng isang kalapit na pamilya. Most likely yung kapatid na pinag-iwanan rin ng couple bago sila mag-party. And I think maaalagaan naman siya ng maayos. Hopefully, no? Kasi kawawa naman talaga. Pinakuluan ng buhay. Alam nyo, habang nire-research ko po itong kwentong to, ang dami palang cases ng death by boiling na tinatawag. In many cases, ginagamit siya noon as form of execution. And I think, na-discuss natin before yung binubuhusan ng ginto, kumukulong ginto. Meron ding binubuhusan ng kumukulong langis, mantika, di ba? Mas masakit yun kasi hindi yun natatanggal sa buong katawan. Diyos ko, unlike tubig na magwa-wash off. And then I found out na merong pasadya po talagang binuboil o pinakukuluan ng mga tao as form of cannibalism. Literal na niluluto para kainin. As ihain bilang merienda. Nakakaloka lang. As for the case na aksidente, meron po ako isang nakita, no, sa Yellowstone Park naman, hindi lang siya basta naluto, na-dissolve naman siya doon kasi yung pool, acidic yun. Ano kaya yung pakiramdam, no? Sabi nila, pag oras mo na, oras mo na. Totoo naman yan. Pero naniniwala ako na maraming mga aksidente o trahedya na 100% pwede nating iwasan. And in this case, alam nyo na kung ano yung pwedeng maiwasan dito sa kwentong to. Isang bagay na sobrang X, na sa sobrang X, bawal nating i-discuss. At bago kayo gumawa ng mga bagay na maaaring pagsisihan ninyo, isipin nyo muna yung mga tao na naghihintay sa inyo. May bata ba kayong maaaring iwanan ng panghabang buhay? Isip muna 100 times. Pasensya na po kung medyo aggressive ako sa pagsabi na ayoko talaga. X talaga at kinukundena ko talaga siya. Gaya nga ng sabi ko, nakita ko na kung paano ito sumira ng buhay. Hindi lang nung mismong tao, kung hindi yung mga nasa paligid nito. Anyway, bago po ako magbigay ng question of the day, mag-like, subscribe at notification bell lang po kayo. Promote ko lang din po yung aking TikTok at saka yung aking Instagram. And again, yung aking second channel, yung aking travel channel, Claro Saplala. Ito po yung video ko. Kung gusto niyo panoorin, suportahan ako doon. Pwede na kayo lumipat doon at panood. Sabay, parehas. Tatanawin ko po malaking utang na loob ang magiging pagsuporta niyo sa akin doon at pati dito, syempre. Anyway, ito na yung question of the day natin. Ano sa tingin mo ang pakiramdam ng isang taong pinakukuluan ng buhay? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.